Aswang sa Halalan. Sa isang liblib na barangay kung saan ang gabi ay mas mahaba kaysa araw, isang halalan ang magpapasya ng kapalaran ng lahat. Ngunit ngayong taon, hindi lang boto ang nakataya, kundi pati ang inyong kaluluwa. Pakinggan ninyo ang kwento ng Aswang sa Halalan. Hello po! Ang kwentong ito ay pawang kathang isip lamang at nilikha upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Sa Barangay Takip Silim, kung saan ang mga multo raw ay bumoboto pa rin, nalalapit na ang halalan. Pero kakaiba ang kampanyahan ngayon. May chismis na may aswang daw sa mga kandidato. Lenlen, sigurado ka bang tatakbo ka pa rin? Sabi nila si Kapitana Pina, day, hindi lang basta matanda, aswang pa raw. Hay nako Marites, chismis lang yan. Kahit pa may pakpak siya, kakalabanin ko pa rin siya. Oras na no, para sa pagbabago. Uy, naramdaman mo ba yon? Baka narinig tayo. Pagkatapos mag-usap ni Lenlen at Marites, pumunta sila sa harap ng barangay hall at doon nagkita sila ni Aling Pina.
Ano tong naririnig ko, Lenlen? Gusto mo raw akong palitan? Ha! Hindi mo ba alam? Ang mga kapitan dito, hanggang kamatayan ang serbisyo.
Hindi ako natatakot sa aswang, Kapitana. Lalo na kung gutom na gutom na ang bayan sa tunay na serbisyo.
Siguraduhin mong hindi ikaw ang maging hapunan bago maghalalan.
Dumating ang araw ng halalan. Marami ang dumalo. Pero tila ba may kakaiba. Ang mga matatanda, maputla. Ang ibang bata, nanginginig. Pero si Kapitana, nakangiti. Pero may tumutulo raw na dugo sa gilid ng kanyang labi.
Lenlen, hindi na normal to. Yung ibang bumoboto, tingnan mo, parang wala na sa sarili at nagkakagulo pa. Yung isa, tingnan mo, parang wala nang anino. Tara na!
Hindi na ako magpapalamon sa sistema, Marites. Kung matalo man ako, lalaban pa rin ako.
Sa gitna ng kadiliman, isang tili ang umalingawngaw. Si Kapitana! Nagiging paniki! Sa Barangay Takipsilim, natapos man ang halalan, nagsimula naman ang tunay na kalbaryo. Kaya sa susunod na eleksyon, siguraduhin mong hindi lang matino ang binoboto mo. Siguraduhin mong tao pa sila.